Ayun po, pakipaliwanag po yung sinabi niyo po na ang impeachment will almost be impossible kung hindi po re-revise ng Korte Suprema ang kanilang verdict dito po sa impeachment case versus Sara Duterte. Congressman, go ahead po.
Siguro maganda ipaliwanag mo muna natin yung dating proseso. Ito po yung sinundan ng Kongreso dati sa ilalim po ng Gutierrez saka ng Francisco case.
Yes, sir.
No? Dati, una, kailangan meron complaint.
Mhm.
Tapos pangalawa, referral to the House Committee on Justice for action.
Mhm.
Sa ilalim po ng desisyon na ito, ibig sabihin, may kailangan gawin. May kailangan gawin po yung Kongreso. Ibig sabihin, pag hindi ginawa ng Kongreso yung alinman sa dalawang bagay na yan, eh, hindi ho magki-kick in yung one-year ban.
Okay.
Ang ginawa po ng Korte Suprema, naglagay po ng dagdag po ng mga rekisito. Una, pag may nag-file tapos hindi mo ginalawan, o kaya pag may nag-file, ginalawan mo ng konti pero na-dismiss, magki-kick in na rin po yung one-year ban. So, ang sinasabi ko po, ang implication po nito ay, ang gagawin na lang ho ng presidente, vice-presidente, Supreme Court Justice, impeachable official, makipag-usap na lang siya sa isang kaibigan niya, kaibigan niya po nga kongresista. Sabihin niya, "Pre, file mo naman ako ng impeachment, endorse mo." Di ba?
Mm.
Kung galawan man yan ng Kongreso, halimbawa, nag-endorse sa House Committee on Justice for Action, mag one-year ban. Pag tinulugan ng Kongreso o tinulugan ng onte, magki-kick in pa rin yung one-year ban. So, ang gagawin na lang nun, every year may magpa-file na lang yan laban sa matataas na impeachable official. Ibig sabihin, talagang magki-kick in na ho yung one-year ban.
Kahit
Di wala nang pwede mag-file ng iba pang mga complaint sa panahon po na may nag-kick in po na gano'n.
tama.
So pagka, halimbawa, oh, June 30, 2025, June 2026, hanggang matapos yung term ng presidente, ganun lang ho ng ganun.
Okay.
Wala na katapusan na kick in ho yung one-year ban. Wala na talaga hong proceeding na mag-i-impeach, di ba?
Oho.
So, basically, parang may initial na hong protection bigla yung pong mga impeachable officials na hindi naman ho yan nag-i-exist nung nakaraang panahon, sa loob ng mahabang panahon na nag-impeach po tayo ng mga taong gobyerno.